Paano magkakasya ang ganoon kadami, dalawang tonelada, at kasing bigat siya o mas mabigat pa sa van, paano kikilos ang van na yon? Halos hindi alam ng pulis kung anong sasabihin niya. Hindi mo nakikita na excited siya, hindi mo nakikita na firm ang kanyang pagpapahayag at parang sinasabihan siya, o uneasy siya, hmm.
Uneasy.
sinasabihan pa siya ng Pangulo ng Bansa, kaya mo yan. Yung kanyang statement, sabi niya, now we can declare na hindi kailangang may pumutok na, na baril, may balang gagamitin at may mamamatay sa isang tama at isang ma- mapayapa na pamamaraan ng drug campaign or drug war.
Alright guys, no, ito yung nagpapakita, no, kay Ka Eric na bitterness overload talaga. Grabe, no? So kung si Diwata may sinasabi na Pares overload, itong si Ka Eric may bitterness overload. Hindi pa to nakamove on. Laki yung tampo ng galit nito, no, sa administrasyon. So alam nyo na kung bakit, no? By the way, no, itong sinasabi ni Ka Eric, meron siyang tatlong punto bakit daw yung drug raid, no, na may nahuli na two tons or equivalent to thirteen point three billion worth of shabu sa lahat dito sa Batangas na karga ng isang van is hindi daw kapani-paniwala at according to Ka Eric is scripted daw ng P D E A at gobyerno. Palabas lang daw to. O yung una niyang punto, ito daw ay palabas lang ni Presidente. Kasi gusto niya daw, gusto daw ipakita ng Presidente, may nahuli siya na ganung kalaking drug paraphernalia na hindi ginamitan ng dahas, na hindi pumatay o hi-, walang namamatay na tao. Now, may ganun kadak-, kalaking drugs na nahuli. So, parang gusto daw i-prove ni President Marcos na hindi kailangan pumatay ng tao para sa pagkumpiska, para makahuli ng ganito kalaking droga. Parang ipinapahiya daw si dating Presidente Rodrigo Duterte. So what? Oh, di ba? Hindi ka masaya doon? No? Hindi ka masaya doon? So, kasi yung gusto niya, parang pinupunto ni Ka Eric na imposible daw na magkaroon ng holistic approach yung war on drugs. Kasi yung ideal para sa kanya, yung ideal sa mga kaganito katulad niya, kailangang mamatay at kailangang pumatay ng isang drug lord, ng isang drug addict para matawag realistic yung war on drugs. Number three, hindi daw kapanipaniwala yung sinasabi ng kapitan na nakahuli dito sa bilyon-bilyon na uh, worth ng shabu. Kasi yung magsalita daw yung, yung kapitan is parang hindi kapanipaniwala. Hindi daw masaya. Ako ka Eric.
So hindi lahat ng tao ganon ka angas at kakumpiyansa magsalita sa publiko katulad mo. Huwag mong itulad lahat ng tao sa iyo. Maraming tao na mahiyain pagdating sa public speaking. So I, we don't know kung itong kapitan na to, kaya nga ini-encourage ni Mister President na kaya mo yan. Kasi hindi natin alam, baka first time niya itong magsalita dito sa public. So kaya hindi justifiable na pag ganito yung magsalita yung isang tao is hindi nakapanipaniwala yung ginawa nila. Ganito kasi kadesperado na i-debunk ni Ka Eric ng S M N I na to ang isang magandang ginawa ng administrasyon kasi napapahiya yung boss niya sa war on drugs na mayroong extrajudicial killing. At dahil dito sa S M N I issue at itong kay Ka Eric na nangyari. So ganito, ganito ka bitter overload itong si Ka Eric sa nangyayari ngayon. No, hindi naging masaya sa accomplishment ng gobyerno na may nasabat na thirteen point three billion worth ng shabu. Sana, para hindi kayo masabihan na fake news peddler yung platform ninyo, gawin nyo naman na patas yung ano, tingnan nyo ngayon yung sinasabi nyo dati. So ngayon, panoorin mo kay Eric, ito yung advice ko ha. No, sa mga anchor ng S M N I, itong advice ko. Panoorin nyo yung mga previous video ninyo, yung pre-, uh, mga previous ere ninyo, kung ano yung pinagagawa at pinagsasabi nyo doon. Tapos i-compile nyo. Kung wala kayong makita na bias na pamamahayag, kung wala kayong makitang kabitiran, tapos balikan nyo kami. Ha? Ka Eric, kung si Diwata may Pares overload, ikaw may bitterness overload.